Kahapon pa nag-message itong nanay ng aming estudyante na may ibibigay daw siya sa amin. Kaso nakauwi na kami ng bahay at di niya na kami naabutan sa school. Kaninang umaga ay bigla nga siya nag-aya na mag-lunch daw kami sa labas. Sakto naman at walang laman ang aming ref kaya pinuntahan na nga namin, day. Libre na nga ang pagkain, aayawan mo pa ba? Ang dami ngang in-order ni Madam at mukhang mamahalin nga itong kinainan namin, may palobster pa. Tama nga ang desisyon namin na pumunta dito, day. Biglaan nga ang pagpunta namin dito at di na ako nakapag-ayos sa sarili ko at mukhang bagong gising lang ako dyan, day. Hayaan mo na, ang importante nakakain ng lobster. Sobrang nagustuhan ko nga itong fried rice nila at ang dami ko ngang nakain. Di ko pa nga naubos itong kalahating lobster ay nagbigay na naman si Madam ng kalahati pa at tag-isa daw kami ni Sugar Daddy. Nahiya nga ako at kami lang nakaubos sa lobster, day. Muntik na nga akong mabulunan nung nakita ko nga itong bote ng wine. Diyos ko, day, mukhang mapapalaban na naman ako nito. Di naman kasi namin alam na may pa-wine pala si Madam. Akala ko ay kakain lang. Sana makauwi pa kami ng maayos mamaya.
Cheers!
At talaga namang pangmalakasan ang pulutan natin dyan, day. Nung nakainom na nga ako ng wine ay hindi ko na nga maubos itong pagkain ko. Naubos na nga namin ang isang bote at pumupula na nga ang pisngi ni Madam. Habang umiinom kami ay may makulit na bata nga dito sa gilid ko. Napaka-pretty naman talaga, mana sa nanay. Akala ko isang bote lang. Diyos ko, Madam, ayaw ko malasing. Tirik na tirik pa ang araw.
Nahubog naman ako. Mura naman ko si Lorelai ani. Uy, atay.
Ikaw mag-try kay may inom ko daghan.
Alo, wala ka nag-inom daghan.
Kapoy na.
Parang lasing na rin ata si Sugar Daddy. Ayaw ko pa naman mag-drive ng e-bike pa uwi. Sayang naman itong ulam. Gusto ko sanang isharon, day, kaso wala nga lang plastic. Teacher's Day pala kahapon kaya inaya kami ng nanay ng aming estudyante na kumain sa labas. Di na kami nagdalawang isip at gusto rin namin makita si Yumi at matagal nga siya hindi pumapasok. Ang sabi ng nanay niya ay lumipat daw sila sa bagong bahay kaya hindi nakapasok ng one week.
Wow, kay woman Mashisha! Thank you.
Ito pala ang gusto niyang ibigay kahapon. Sobrang natouch kami ni Sugar Daddy, day. Di lahat ng parents ay katulad niyang mabait at mapagbigay. Gusto pa nga kaming ihatid sa bahay.
Grabe yun. Oo, nalasing yung ano, yung mama ng estudyante namin. <laughs> Pati kami nalasing din.
Wala man ka nag-inom.
Uy, nag-inom kong daghan, uy.
Di ko nga alam kung makakauwi pa ba kami ng bahay at pareho nga kaming bangag. Ito yung sinasabing wala kang naiambag sa inuman pero nalasing ka. <laughs> Nagpatulong na nga ako kay Sugar Daddy na ikabit itong helmet sa ulo ko, day.
Uy, day, lasing na kami, day. Sana makauwi kami ng maayos nito.
Sumandal ako sa likod ni Sugar Daddy at parang hihiwalay na nga ang aking kaluluwa sa aking katawan. Nadaanan nga namin si ate nagbebenta ng pakwan kaya bumili na nga rin si Sugar Daddy. Ang sabi ko nga ay kaunti lang at baka hindi na naman namin maubos.
Ay, nako.
Hindi naman akalain makainom kami kanina. Okay guys, see you later. Bye!
Sa sobrang lasing ko kanina ay nakatulog na nga ako at pagkagising ko naman ay sobrang sakit ng ulo ko, day.
Ayay!
Pagkatapos namin maligo ay lumabas kami para kumain ng balot. Itong balot nila ay may lasa na at hindi mo na kailangan lagyan ng asin. Di ako kontento sa sausawan nila kaya dinala ko na nga itong suka namin sa bahay. Sobrang sakit nga ng ulo ko kaya minasage ko muna. Ngayon lang ata ako ulit na hangover, day. Kakaiba nga itong balot nila at may timpla na sa loob. Masarap din naman siya pero mas masarap pa rin yung balot sa atin. Apat na balot lang ang binili ko pampawala umay. Kanina pa kasi ako nasusuka, day. Parang gusto ko na lang isuka lahat ng ininom ko kanina kahit kumain na nga ako ng balot ay amoy wine pa rin ang dighay ko. Pinipigilan ko nga ang sarili kong masuka at baka mailabas ko ang lobster. Sayang naman, day, mahal pa naman ang kilo. Habang kumakain kami ay may aso sa gilid ko, parang bagong panganak lang siya at mukhang gutom na gutom.
Kaon ka? Kaon ka? Nagante ka ha? Init pa.
Nung binigyan ko nga siya ng tofu ay ayaw niya. Wala naman kaming ibang pagkain kundi balot lang at tofu. Itrinay ko ngang ibigay itong puti ng balot at nagustuhan nga niya kahit nahihirapan siyang ngatngatin to. Ang sabi ko nga ay bilhan na lang namin ng sausage at kawawa naman ang aso. Ang sabi naman ni Sugar Daddy ay wag na daw at baka may amo itong aso at nakawala lang sa kulungan. Kaya pala di niya kinain ang tofu kahit ako di ko nagustuhan ang lasa. Parang panis na makunat, day. Ang sabi ko kay Sugar Daddy ay bilisan niyang kumain at bibili kami ng inumin. Kanina pa kasi ako nauuhaw. Gusto ko ngang uminom ng iced coffee with ice cream, pampatanggal umay. Tumambay nga lang kami saglit dito at wala naman kaming gagawin sa bahay at wala naman kaming pasok bukas. Habang umiinom kami ng kape ni Sugar Daddy ay bigla ngang sumulpot itong napakaastig na motor.
Di ko yan nakatuwad pag mag-drive.
Ano gusto mo?
Ducati.
Bilhan kita lima bukas.
Gusto nga rin daw niya yung suot na sapatos ng lalaki at susuotin nga daw niya pag nag-ani siya ng palay. Ang dami niyang gusto, day. Ang sabi ko nga ay pagtiyagaan na lang muna namin itong e-bike at saka na lang kami bibili pag pumuti na ang uwak. Kahit gaano pa yan kaganda ay ayaw ko ngang sumakay dyan at takot nga ako. Nakauwi na nga kami ng bahay at kumain lang kami ng pakwan at mamaya ay matutulog na rin. At dito ko na rin tatapusin ang aking video. Thank you for watching!